What's up mga Udoy? This is Dojimar Hakika and welcome to my vlog! Yahoo! Yahoo! <laughs> Ayan, ang batang makulit. Nandito pa tayo ngayon sa bahay. May pupuntahan tayo ngayon. Punta tayo ng hardinan. Mangunguha tayo ng mga GuLayin tsaka ng kasama natin ang ating kabulog na si Gendo. <laughs> Kasi what's up kabulog.
Tayo!
At yun, kita na lang sa daan.
That's good.
At yun, <laughs> rough road. Kaya tulak naman tayo ngayon. <laughs> Ahonin to, ahonin. Punta na sa may diversion. Ayan o, ahonin. <laughs> Ah, lalim na ahonin. Ang kapatid ko. Tutulak. <laughs> Tutulak si Kabulog. <laughs> Pagod. Aahon lang kami ng hardinan. Kukuha kaming GuLayin. Ah, nakabag ako. Ah, pagod. Ngayon na lang ulit na batak-batak ang katawan. Kaya konting ahon, pagod. <laughs> Ay. Ay. Ah. Ayun na ang diversion road. <laughs> Pagod. Ayan. Diversion road. Sige. Bike na muna ako.
Ha? Sardinan po. Okay, Ate Lito. Yun. May nagtatanong kasi, bawal pumunta dito sa ano. Bawal pumunta sa bahay sa Reyna. Sila ang mga bantay dito. Ay, yan, diversion na. Ayun, si Kabulog. Nagyayabang. <laughs> Ah, pagod ng pagtutulak na yun. Puro ah, puro lusong na. Mamaya. Oh, banta. Yan, puro lusong na yan. Ang habang lusongin. Alam ba papunta ang ano? Ay, ayun bahay sa Reyna. Di ba dyan? Uh, ito na. Ito pala yung napakahabang ahonin. Ay, hindi pa, sa unahan pa yung may mahabang mahabang ahonin ano. Hmm. Mamaya dito na lang din uli kami dadaan. Uh. Yabang talaga ni Kabulog pag nag tab ka dyan. Yun, nandito na kami ngayon sa Hardinan. <laughs> Pero ayan naman ang aahonin namin. Ayan, kasama ko si Kabulog. Kaya aahonin namin. Tulak na naman mga bes. Ay.
Ay, lutong oh.
Tulak-tulak na naman.
Ayan.
May, ay si ano, video. <laughs> Ay. Mag anak na video. Kap, magandang hapon. <laughs> Ahon dito, mangingi ang gulayin. Dito kay Tatay Lito. Ah, ayun. <laughs> Yung pinsan ko, nakasalubong ko. Tsaka si ano, asawa niya kasi niya yung kapitan ngayon dito sa Barangay Hardinan. Ay. Tara, Kabulog. Pagod. Ay, ahon ng ahonin ito. Ay, si Kabulog. Ah. <laughs> Ayan, kubo ni Ate Vivian. Ah. Mamaya ahon, tabi.
Ayan. Ahon. Di natin iwan sa kubo yung bike. Dito lang namin iwan yung bike sa kubo ni Tita Vivian. Finally, oh. Finally, nandito na tayo sa Hardinan. <laughs> Ah, pagbibideo lang po ako. Ayan, si Chuhin ko, kapatid ng tatay ko, si Yulito. <laughs> Ah, init. Ito, dito siya natuloy ngayon. Saan pala si Tita Aida? Sino muna? Mamaya na lang kwentuhan ni Tio Lito. <laughs> Hey! At yun, dito naman tayo sa may tabing ilog. <laughs> Ayan, si Gendo. Si Boy Takot. <laughs> Ligo tayo. Uhuy. Maya naman ulit. Ito, may dala tayong sabon. Nanghiram tayo kay Tatay Lito. Bawal maligo kasi sa ano sa bahay Serena, kaya dito lang kami sa, sa libtong-libtungan lang. <laughs> Ayan, dito lang kami maliligo mamaya. Yun na muna.
Yun. Yun oh, sariwa na. Tapos nang maligo, pero si Boy takot. Magliligo pa rin. May... Dito kasi kami kanina nagpunta, dyan sa Ilaya na yan kami nagpunta. Tapos pumunta kami dito sa baba, may magandang spot pala dito. Tara, tingnan natin. Yan, papunta kami ngayon doon sa magandang spot. Dandahan lang at medyo madulas ang paligid. Ito. Dito na maliligo si si Kab Dito ang maliligo si ano, Gendo. Yun oh. <laughs> Ganda to, ano to? Maliit na talon. Layon ang tawag dito sa amin.
Higa ka dyan. Magpaano ka sa ano? Yan o.
Ha?
Dyan.
Ay.
Humiga ka lang. Magpaano ka lang sa agos.
Malaki.
Mm. Pa-relax ka ba? Sa
Saan na?
Ha?
Saan na?
Sa, at yun, nandito na nga kami sa magandang spot. Ayan. Pasisid-sisid na si ano. <laughs> Pasisid-sisid na si Boy Takot. <laughs> si, si Kabulog. Palangoy-langoy lang si Kabulog. Di na ako nag, ano na ako, bihis na ako. Ah, tamad na akong ano, sa taas kasi. <laughs> Ayun. Yun, sa taas doon. Ano kasi yun? Babuyan ni Tilito. <laughs> Pero malakas naman ang tubig ngayon, kaya okay lang. Bagong baha lang naman. Ano, ayos? Ayos ba? <laughs> Di kasi ano, meron kasing maganda din dito na malalim talaga yun. Kaso sa ano yun, Bahay Serena. Eh, pinagbabawal na ngayon, magmumulta ng five hundred pesos. Pag nahuli na naliligo dun, five hundred kada tao eh. Kesa pumunta kami dun, dito na lang kami kasi bawal nga eh. Mas maganda pa yung sumunod sa rules. Yun, mamaya na lang magkita. Ayan, si Boy Takot. <laughs> Gabewang. Hanggang saan mo ba dyan? Dito sa may malalim, hanggang saan mo? Ay, malalim yung parteng yun kasi bagsakan nyo ng tubig. Ayan yung paligid natin, mga batuhan. Dito may magagandang ano pa dito sa baba, oh. Ganyan. Ilan ito? Tatlong lagaslas ito. Ayan, yung lagaslas. Baba tayo, dandahan lang at medyo madulas. Kailangan nating ingatan ang ating mahiwagang cellphone. Ayan, ang kapaligiran. Ayan, may layon pa rin na isa dyan. Tapos ayun pa. Ayun, si Boy Takot. Napapauwi na, nilalamig na.
Chun, manghunting naman kami ng ano, papaya. Kakuha na kami doon ng niyog. Ano yan? Kulong-kulong yata yan eh.
Papaya.
Saan?
Kaliwa.
Taas naman yun. Kunin ko yung panungkit kaya doon. Ayun, ang papaya oh. Ang daming bunga. Ay, pag gusto mo medyo mas maliliit pa. Ayan. <laughs> Kuha ang panungkit doon. Mataas pala eh. Mamaya, di, hanap tayo dito ng mga mabababang puno. Ha? Doon sa may lukban. So may na may nagdaan na may nagdaan doon sa Peder Road na ano, naghihila ng kahoy. Yun, may nakita kami puso ng saging. Yun muna ang namin titirahin yan, no. Baka mga tutoy. <laughs> Yan. Kuha tayong papaya. Ayan lang papaya. Ano yan, utoy. Utoy bait. Akyatin mo na, utoy bait.
My God, it's allergy.
Ah, <laughs> my God, salad. Ah. Mga limang piraso lang, kaya mong akyatin. Tapos tingin mo, baka, baka mabigat, maano. Oh, malupit talaga ito si Boy Takot. Hindi na yan takot. Mga apat na piraso lang malalaki. Puging lamig. Dito ka sa kabila, manot. Pahuyok yan. Dito ka sa kabila pumesto. Pahuyok yan. God, it's allergy. <laughs> Ayan na, binabanatan na ni Boy Takot. Apat na piraso lang. Isa. Dito sa may likuran mo. Yan. Isa. Yan. Dalawa. Taas, taas konti. Ito sa may kaliwa mo. Tatlo. Ayan. Dalawa. Sa may kaliwa mo yan. Apat. Ah, okay na siguro yan. Kuha ka pa isa. Maliit-liit. Ayan, sa may harapan mo lang. Kahit alin lang dyan sa may harapan mo. Ayan lang, sa may harapan mo. Yan. Okay na yan. Apat. Lima. Okay na yan. Okay na yan. Ayan, anim. <laughs> Okay na yan. Ginanahan ka na. <laughs> Oh, malupit magpadaw so si Boy Takot. At yun. Yun ang alamat ng papaya. <laughs> Doon ko na tinatapos yung aking video. At hindi ko na nabidyohan yung pauwiin na kami kasi ano, hapon na yun masyado, eh mag-aalanganin, hindi ko na na, pati pala yung ano, hindi ko na nakuhaan yung mga nakuha kong gulay. <laughs> Basta ang nakuha namin doon eh, papaya, puso ng saging, niyog, buko. Yun, salamat din kay Gendorex, kay Gendorex Leonor, yung kapatid ko yun. Maraming salamat sa iyo, tol, at sumama ka sa akin, si, si Kabulog. <laughs> At shoutout nga pala sa inyong lahat, lalo-lalo na dito sa mga kalapit bahay ko dito sa Barangay Villanaba, sa Gumaca, Quezon, na Ate Grace at kay Ox, sa kanilang anak ni si Misha, yan, lagi yan nanonood. At sa inyo lahat, basta shoutout sa inyo lahat sa mga nagpapa-shoutout. At yun lang, maraming salamat. Peace out! Yahoo! Yahoo!